Sumugod na yung mga pulis. Kasi hindi pa rin tumitigil yung mga rallyista, nang babato pa din sila. Ngayon, hindi na bato, mga bote na. Kaya nagkalat ang mga bubog. Di pa rin sila tumitigil. Kung ano pa ding binabato nila. Ayan, nagbabato na naman sila. Umuulan na naman ng bato. Ayan na sila, sumusugod na. Grabe. Babato sila ng bubog. Sumugod na yung mga pulis. Sumugod na yung mga pulis, oh. Uy, magkakaputukan na. Yung mga binabato nila guys, kung ano na lang madampot, oh. Ito, inaapula na nila. Yung mga tarpaulin pinagsisindihan. Ayan, oh. Grabe, ang daming bubog sa daan. Ang daming bubog. Ingat, ingat. Grabe ang bubog, oh. Sobrang daming bubog. Meron na namang nahuling isa. Ayun, dinala na nila. Ayun, oh.
Vargas! Isa-isa na po silang nahuli. Ayan, yung mga nambabato ng bote, mga nagsusunog. Ayan, mga sinunog nila oh. Sila Kuya Guard yung nag-aapula gamit yung fire extinguisher. Ah, ang sinunog nila yung ganito. Yan oh.